Ito na tayo magsisimulang tumulong. Ayan guys. Ay. Nakapagkabit na tayo ha. Ebidensya. Para makita ni engineer. Siguro libilado to eh, no? sixty-one. Uy, bakit ganun? Ay, hindi. Hindi siya, no? Hindi siya libilado. sixty-two point five, bakit ganun? Tapos dito sa cabinet mo, cheese. Cheese. Pare, pare, pare!
Saan ang ganun kanina pa isang galing, di ba? Wala. Jackie. Bibili sa may gulay.
Hindi natin.
Ay, ang dami mo dahil sana dito.
Hindi na isama ulan eh, no? Kawawa din mga nasa service.
Ayun ang buwan, di ba? Ayun ang
No? Tuloy-tuloy ulan.
Libilado na yun, ah. Di ba?
Kawawa yan, no? Walang pasok doon. No?
So, saglit lang pala yung ano mo kanina. Saan ka naglaro? Yan ba kayo? Pindot-pindot ka lang. Oo, oh, three ten minus four pa lang. Hindi ako na nanalo sa ganito.
Ano yung lalaro nyo? Meron.
Jack. Jack.
Ano lalaro niya?
Super eight.
Ah, yung tong eight?
Super eight.
Ay, super. Super Ace. Magkano ang ano mo dyan?
Ano lang kuya, maliliitan lang.
Payment. Ha?
Dos-dos, ganyan lang.
Pero yung payment mo? Sandaan.
Depende kuya kung magkano.
Oo nga. Halimbawa, nag, nag-down ka ng sandaan.
Yun, yun din.
Tapos pupusta ka.
Ganun din.
Eh, ganun ganun.
Opo.
Ayun. Marami din nag-ano sa akin. Pero hindi ko nilalaro.
Ayaw mo?
Business yung inaano sa akin. Puro business. Yung kikita ka ng mag-ano ka ng two thousand sa three days, kikita ng twenty mil.
Ayos ah.
Hindi ba dumarating sa inyo? Walang nag-request sa inyo gano'n? Siguro sa ano, sa mga vloggers at saka ano, vloggers at saka yung mga Facebook page. Opo. Real TikTok. Yan lang yung pinag-aanan nila. Kasi nakikita nila, kulang na ako sa ano eh, four thousand eh. Sa TikTok ah.
Ano kuya, kape tayo.
Taga man po kayo eh. Diba? Hmm. Tabas muna tayo ng riser bago natin tabasan ito. Diba? Para buo yung riser din niya, pantay. Para dito na rin yung sintro. Kasi fifty lang naman eh. May dose eh. Ito lang yun.
Saan ka na rin? G B seven seven. Sayang kasi mga rebate eh. Tapos, wala, maliliitan lang. Parang ano lang, malipas oras. Pero pag nasa bahay yan, yan ako naglalaro ng malaki yan.
Yeah, kuya, kaya yun lang yun eh.
Saltos-saltos ka pa ha.
Hmm. Ang das-das yun, mga kasama.
Oh, laki na ah.
Last pisoy ah. Sir.
Ah.
Last pisoy.
Pabali nga eh.
Pag sa bahay ako yan, bet ten, bet twenty, pag wala akong ginagawa. Nakakasal. Sayang is nun, dami.
Ha? Kampa natin.
Kaya yung magkape ka na!
Yan, nagkakape, Kuya Ayong. Ha?
Yung na eh, oh. Nagawa mo. Bukas na yan.
Babara.
Paano ka balik? Hindi ka mapasok dito rin, oh.
Makakatapos ang panahon ng gutom. Kasi ito, puro barnis. Mahirap yung barnis. Eh. Sabi
Yung ano, lumamig ah. Sumabit ah. Sa labas.
Eh, sa labas dito. Lumamig. Sabit na naman. Ewan ko ngayon pag natuyo.
Alin mami?
Doon siya po, no, dito.
Yung ba yung pinagagawin natin?
Oo.
Ay, bili.
Pa, kuya.
Ito, no.
Ayun, dito na.
Ikakabit ko na door lock ko.
Kaya pagalitan na ni Byron eh. Para daw, isara niya rin mga pinsan. Siya.
Kaya naman ng second. Meron sa naman ito.
Romel, nalasing yata. Nalasing sa Romel? Ha? Romel?
Hmm.
Nalasing? Paggabi? Sumama mo sando? Ha?
Hindi, dito lang, umuwi na.
Mga dalawa. Dapat pala, ganun lang ilan, shot-shot lang.
Kaya nga.
Kasi giro kasi.
Sige.
Sapak ka pag uminom eh.
Para ayaw.
Sagad-sagad ka eh.
Hindi ah, init din, bukas.
Sino pumalo si Cormanayo?
Patak-patak.
Sino? Akong dumi.
Una natin, pare ayaw.
Sabi ka?
Hindi.
Sabi nga pa ng mga ano, barbecue baboy.
Malaman? Pag-dose, kailangan. Bukas mo ng dose. Kaya anak dito. Pag napuno ko pa yung six months kahit na medyo maganda-ganda ang kondisyon mo, ganda rin yan. No?
Yeah?
Pag napuno mo yung six months. Kasi tinatamad ka na yata eh.
Hindi naman. Alanganin na schedule ko kasi. Saan kaya ng balakang ko? Hindi ko makain may buhat eh.
Dire-diretso yun, six months.
Okay.
Seven?
Pag nakadalawang nakadalawang buwan ako, nananawa na ako.
Oh.
Biglang yung fish.
Tamad ka rin?
Bigla ko nang babalik.
Tinatamad ka rin. Wala yung mga line, yung line ko nga dito na wala eh oh.
Dito na lang ito.
Magmago rin.
Oo ah, meron pa rin.
Game tayo. Mas game tayo.
Gin ah!
Baguhin mo na yung ano, style mo, parang hindi puro A P lights. Sa gym. Tangina ko, naglaro ka sa G G na, puta, napalabang ka na naman. Hindi, yeah, wala ka pa kasi dito na eh.
Hmm.
Sorry ka na lang next year. Sabi ko, sabi saan ka ba dati nag-M V P sa Viva?
Hindi.
Midget? Tapos dinala ulit.
Hmm.
Eh, manginginom pa na kasi nun eh, kaya hindi
Kabataan pa yun eh.
Ay, ito, servisyo-bisyo ka na.
Hmm. Ito sa akin iba eh.
Kaya mo pa?
Wala yan.
Kaya mo pa?
Kaya pa.
Baka isip mo lang malakas ha.
Kaya pa tumakbo.
Eh, baka mamaya isip mo lang kaya pa, pero pag sa court, mararamdaman ko, puta, malakas na nila. Ako, nararamdaman ko yun eh, sa court.
Basta maninibago ka.
Naglalaro. Ha?
Maninibago ka na.
Bago, tanggapin mo na kamo na mahina ka na.
Siyempre ako, hindi ka na naglalaro eh.
Hindi mo maninibago. Naninibago ka dahil wala kang ensayo.
Wala na. No.
Ang dami player na nagdat ngayon, no? Isa, dalawa, tatlo, si ano, masok.
Sino ba ito?
Si ano, si ano, si White Rock. Dulo, magulang pa rin, Beltran.
Kulang talaga yun.
Pag sinabi mo na, kahit ang mga ngayon din,
Depensahan ka lang yun, eh. Bigla ka nga hawakan dito niya, no?
ang ina si ano nga, si ano, si ano, si J B May. Ang ina, pagpili ko, inabot sa panga. Sabi ko, tinangan na si Jojo, wala na.
Oo. Nangingi ko yun. Ano, harap-harapan.
Ang ina, hindi pa dumadapo kayo, no, yung malaki si Baluyot, hindi pa dumadapo yung bola sa rin. Putang ina, nakabang na yung puta, tinutulak si Baluyot.
Si Baluyot?
Jojo, Jojo.
Tangina eh. Pagparasahan ako dun kay Baluyot na yun eh. Kala niya urungan ko siya eh.
Si Jojo kasi kahit matanda na, pero eksperyensado sa laro.
Oo.
Yung araw lang na.
Kala niya urungan ko siya eh.
Magulang sa opensa, saka sa depensa.
May makina.
Uy, over na. fifteen minutes guys. Thank you.